Hi guys! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang videong ito. Mega mega love shout out everyone! For today's video ga ay uh, magluluto ako ng aking simpleng ulam. Kasi nakabili ako ng bangus. Uh, isang piraso lang siya guys. Uh, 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 one dinar sobra. So it's two hundred pesos. Almost two hundred pesos sa pera natin. Isang piraso lang siya ga. Uh, kasi nagki-crave ako ng tinolang uh, sinigang na bangus. <laughs> Sinigang na bangus ang ating uh, lulutuin ngayon guys. At saka half lang yan ga. Kasi ang half ay gin-save ko para naman sa next na uulamin ko guys. So kasi nag dahil nagki-crave ako ng ano ng sinigang ay ito ang ulo ang aking sisigangin. <laughs> So ito ang aking mga sangkap ga. Meron akong talong, dalawang rabanos, labanos, at saka kamatis, uh, siling haba, ano pa ba? At saka ang aking dahon ay jerjer. Nag-try ko talaga ang jerjer guys kasi wala akong mahagilap na dahon that time. So may lemon ako na aking pampaasim. Isang pirasong lemon. So yun ang aking mga sangkap guys, ang aking kamatis, cherry tomatoes panaga. Kasi wala akong kamatis na malaki. Ang kamatis na pang salad na lang ang aking ginagamit eh. So yun ang ating binibisihan for today's video dahil talagang nagki-crave ako ga ng sabaw kahit ang init ngayon dito ga. <laughs> Ay talagang nagano ako ng sinigang na bangus. No, ang sarap talaga ng sinigang na bangus na may labanos. Oh my God. <laughs> Grabe talaga yan ang aking ano guys. Ah, basta gusto ko talaga yan magkain ng ganito ay talagang bibili talaga ako pag makalabas ako ga. So ginset na ang ating mga lulutuin ga. Unahin natin na isalang ang ating labanos saka mga kamatis, sibuyas para ma ano na, para na ma-boil na siya ga. Saka lagyan na natin ng asin. Yun. Mm. Pagkasaang ko na, uh, nasaing ko na siya ga, ay dali-dali naman ako nag nag uh, squeeze ng aking lemon. Sarap na sarap ito guys, oh. Na, gusto ko talaga natural, natural na asim. Ayoko ng mga mix-mix na bala guys. Hindi ako gumagamit ng ganyan. Gusto ko natural. Kung sa Pilipinas, gano, batuan. I love batuan ga. <laughs> Namiss ko talaga ang batuan. So dito, ang ginagamit ko na pampaasim ay lemon. Ang aking talong pala ay <laughs> hiningi ko pala yan sa aking kapitbahay kasi walang talong si madam.
Yun, nagdali-dali ako doon sa kapitbahay ko. Naghingi ako ng isang talong para may talong man balaga ang ating sinigang, no? Kasi parang daw, ano, daw kulang talaga pag walang talong, no? Wala na nga isang dahon-dahon, wala naman isang tangkong. So, buti na lang ay may talong sila ga. So, napagbigyan ako kahit isa lang, ah, kahit isa lang kasi malik- malaki. Malaki ang mga talong dito, guys. So, mga tipul, mga ano pa bala, mga bilog ang mga talong dito, ga. So, yun ang ating, kung ano kasi, ay, ambot, ah, basta nag-crave ko balaga sa may sabaw. <laughs> Yung half ng uh, isda, ng bangos ay sa susunod ko naman yung na linggo lulutuin para naman paksiw. So yun, nag-boil ng ating ano na kasi uh, pinalambot natin ang ating uh, labanos. Saka ilagay na natin ang ang talong para lumambot na din. Saka isabay na lang natin ang ating napakasarap na bangus. Uh, ano lang siya, tatlong, tatlong hiwa lang ng bangos ang aking uh, ginuto ga. Kasi yung half, ang half ay ipapaksiw ko naman yun. So pinaksiw ko na yan ga last time. So ito, nilagay na natin ang ating siling haba. Hmm, napakasarap talaga, no? Pero nag-craving ko yung sa ano, gusto ko, gusto ko may puso sa saging bala guys, no? Sarap pag may puso ng saging, yung sinigang. Pero okay lang na siya, at least ah, makakain tayo ng ating gina-crave for today's video. <laughs> Habang nagbo-boil ang ating uh, niluluto ga ay may konti pa pala akong patis na uh, naiwan. Meron pa akong natira na patis guys. So nilagyan ko siya ng patis. Yung patis ko ga, galing Pilipinas pa na balaga. <laughs> Ano, ginubos ko na siya lagay kasi ano na. Yun na lang ang natira. Buti na lang may natira akong patis, no? Sarap pala ng patis ga sa ano, no? Sa mga sinigang, no? Kasi first time ko naka-try ng patis. Sarap pala. Siguro pag makapasiti ako ulit ay bibili ako ng patis. Sarap pala pag ilagay sa mga sinigang. So nalunod ko na din ang ating pangmalakasan na pampaasim, ang lemon, at saka ito ang ating ginger na dahon or oragula. <laughs> Ay, first time ko nag-try ng ginger guys na ilagay. Ay, grabe, ang sarap pala. Ang sarap pala ng ginger ga. No? Ano lang siya gani, pinabukalan ko lang kasi kinakain niya na ano, kinakain niya na hilaw guys. Uh, paborito ko talaga ang ginger na dahon sa salata. So yun, no, luto na ang ating ano, at saka ang sarap palaga kasi uh, ang sarap ng asim ng lemon, promise.
So yun, nag-ano ako ng isang hiwa para sa aking kapitbahay. O, di ba? Sharing is caring. <laughs> Uh, sa mga nakasubaybay pala sa akin, no, sa aking mga vlogs, uh, wala na dito si Maria. Ang aking kapitbahay dati, guys, si Maria ay andoon na sa Dubai. Hindi na dito si Maria nagtatrabaho. Si Maria ay ando na sa Dubai. Mega love shout out, Maria. I miss you. Yun. So may kasama siya dati na Pilipina din. So yun ang aking kapitbahay na ngayon. Kasama ko siya sa kabilang bahay ga. So pag magluto ako, ay talagang binibigyan ko yan siya doon kasi binibigyan din niya ako ng mga ano eh, mga sangkap minsan. So, ready na tayo. Kahit mainit ga, ay grabe ang balhas ko ga. Ay, kakain na tayo guys. At saka, uh, kasi ano, may trabaho pa tayo naghihintay. So yun, nagluto ako ng kanin, mainit na kanin, nag-aso-aso ga. Ay, ambot na lang ah. Salamat tayo. Thank you, Lord, sa aking food for today. Salamat talaga, Lord, sa iyong guidance palagi sa akin. So yun guys, kakain na ako guys at saka dito na lang magtatapos ang ating simpleng vlogs for today. Please don't forget to hit like and please don't skip my ads. Thank you so much for your support and thank you so much for watching my video. Please uh, don't forget to hit like and leave any comments. Thank you!